Hindi nakakagulat ang buhos ng pagmamahal kay Pope Francis na binansagang People's Pope dahil sa inclusive na pamumuno. Hindi siya namimili ng mga taong itataguyod, anuman ang relihiyon, kasarian at paniniwala. At sa pagbisita nga sa Pilipinas, sinikap niyang dumayo sa probinsya para magpalakas ng loob sa mga sinant- sinalanta noon ng Bagyong Yolanda. Balikan natin ang mga alaalang iniwan niya sa pagtutok ni Mariz Umali.
Fratelli e sorelle, vi lascio grazie tante dell'accoglienza. Pregate per me.
Kahit nang hirangin na siyang ikadalawang daan at animnapu't anim na Santo Papa noong twenty thirteen, sa kaniyang kawan, humiling ng dasal si Pope Francis. Pagpapakumbabang magigisnan sa kanya hanggang sa huli. Nang hingin din ang panalangin para sa kanya ng bawat Katolikong mananampalataya.
Per favore non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
Ipinanganak bilang si Jorge Mario Bergoglio sa Buenos Aires, Argentina, si Pope Francis ang unang lider ng simbahang Katolika na mula sa Latin America, unang Santo Papa na hindi taga-Europa sa loob ng mahigit isang milenyo, at unang Jesuit Pope. Kilalang malapit sa mga maralita, isinunod niya ang kanyang papal name kay Saint Francis of Assisi na aniyay kumontra sa karangyaan ng nooy mga makapangyarihan. Prinsipyong tila naging gabay niya kahit noong kardinal pa lang, nang bigyang halaga ang mga salat at mga nahaharap sa kawalan ng hustisya. Nagsilbing ehemplo ng lahat ang payak niyang pamumuhay.
A me fa male quando vedo un prete o una suora con la macchina ultimo modello, ma non si può.
Dahil sa pagtanggap sa kahit sino o pagiging inclusive, binansagan siyang People's Pope. Malambot ang puso para sa mga tao, pero hindi sa mga nagpapahamak sa kanila.
In nome di Dio vi chiedo, fermate questo massacro.
Kaya hindi nangiming maghayag ng pagkontra sa giyera ng Russia sa Ukraine.
Vergine Immacolata, avrei voluto oggi portarti il ringraziamento del popolo ucraino.
Popolo ucraino, per la pace che da tempo chiediamo al Signore.
At nagbigay boses kahit sa mga di kapananampalataya tulad ng mga Palestino sa Gaza na inatake ng Israel. Panawagan niya, ceasefire. Noon pa man nagsisilbing tulay na si Pope Francis sa magkakaibang relihiyon. At naging kauna-unahang Santo Papa na bumisita at nagmisa sa Arabian Peninsula.
Eh, credo che non è giusto identificare l'Islam con la violenza. Questo non è giusto e non è vero. Ho avuto un dialogo lungo.
Sa labing isang taon, lumipad siya sa mahigit limampung bansa para sa kanyang apostolic journey, kabilang ang Pilipinas, kung saan nasaksihan ang largest papal crowd sa kasaysayan ng mundo nang daluhan ng hanggang pitong milyon ang kanyang misa na umapaw hanggang sa mga palibot na kalsada ng Luneta.
Thank you very much. Maraming maraming salamat po.
Sa pagtitipong ito na isa rin sa pinakamalaki sa kasaysayan ng Pilipinas, hindi nagpatinag sa ulan ang debosyon ng mga dumalo. Pero dinarayo man, pinili pa rin ng Santo Papa na siya naman ang lumapit sa mga hindi kayang tanawin siya. Tulad ng maraming Tagaleyte na bumabangon pa lang noon sa hagupit ng Bagyong Yolanda. Ang personal niyang pagkumusta sa lagay nila naging isang simbolo ng pag-asa at pagbangon. Kaya hindi na marahil katakataka kung isa si Pope Francis sa mga hindi malilimot na Santo Papa. Iiwan niya ang Vatican matapos ang mahigit labing isang taong pamumuno sa simbahang Katolika. Pero hindi ang puso at isipan ng marami, anuman ang pananampalataya. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali nakatutok, twenty-four Oras.